Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Eto na nga yung mga parcel na bubuksan natin ngayong last of October. Una ko na nga binuksan itong foldable table. Maganda nga gamitin to kapag nasa outdoor kayo. Hindi nga pala to mahirap dalhin dahil may kasama na nga siyang bag at may handle pa. Madali nga lang din pala i-assemble. Large size nga pala tong pinili ko. Madali nga lang din pala siya ibalik sa bag. Kaya kung mahilig kayo mag-travel is perfect na perfect to dahil hindi siya ganun kabigat. O diba, ready to go! Next parcel naman, ito naman yung lalagyan ng mga toothbrush, toothpaste, at saka pwede rin dito yung mga spoon and fork. Pero sa CR nga namin ito nilagay para mas organize yung aming mga toothbrush at toothpaste. May kasama na nga din pala yung adhesive tape at sasabitan para hindi mahulog. At eto na nga, ilalagay na nga natin dahil nasa baso nga lang yung lalagyan namin ng mga toothbrush at toothpaste. Madali nga lang din pala siya ikabit at makapit nga pala to sa pader. Next parcel naman, ito naman yung ice maker. Ang ganda nga nito kasi 64 cubes na yung magagawa mo. Bali, meron na nga din pala siyang kasamang spoon. Syempre, bago natin gamitin is hinugasan ko na muna. At pagkatapos ko na mahugasan is nilagyan ko na nga ng mineral water para malagay na natin sa ref. At bukas ko na nga din pala ipapakita sa inyo na matigas na tong yelo na to. Next naman itong under sink sliding cabinet. Syempre, bago ko i-assemble, chinek ko muna kung kumpleto yung mga parts. At madali nga lang din pala siya ma-assemble. And yes guys, under sink po talaga to pero sa lamesa ko po siya ilalagay. Para mas organized yung mga nakalagay sa aming lamesa. Ang kinagandahan dito is stainless steel na po siya. O diba, mas organized tingnan kapag sama-sama lahat yung mga nasa lamesa. At ang next parcel naman natin, ito namang foldable cabinet. Foldable tapos slim type pa siya. Large nga pala to tapos 4 layers na yung pinili ko. Sobrang dali nga lang pala ma-assemble nito dahil foldable lang po siya. Pagka-open nyo is papatong-patong nyo lang yan tapos nasa gilid yung mismong lock. Kaya naman hindi ka na mahihirapan pa mag-assemble. Ganito kataas yung third layer tas bago nga yun nilagyan ko muna ng gulong yung pinakababa. Tapos ito na nga yung taas ng fourth layer. Grabe, napakaganda nito lagyan ng mga gamit sa kusina at mga groceries. Hindi siya takaw space dahil slim type siya. Pwede nyo nga din pala i-adjust yung layer na nasa loob niyan. O diba, mas organized na siya tingnan. Mabilis ko na hanapin yung mga kailangan ko dahil kitang-kita mo pa din. O ano pang inaantay mo, click mo na yung yellow basket. Fast forward nga is tiningnan ko nga tong yellow at buo na nga at tingnan nyo, ganito lang po yung kadali. Bali, itataob lang natin po yung lalagyan tapos ipe-press lang natin yan is maglalaglagan na yung mga cubes. O diba, sobrang dali lang gamitin ito kaya kung ako sa inyo, i-click nyo na yung yellow basket.